Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay bigla na lang iniwan ng taong mahal mo na wala namang sapat na dahilan at hindi mo alam at ikaw ay nagtaka na lang kung bakit kanya iniwan? Gusto mo ba na siya ay bigla na maghahabol sa'yo? Yung para bang mababaliw talaga siya sa kakahabol sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% talaga kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo, kumuha ka ng panulat kahit anong kulay at kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At pagkatapos, kumuha ka ng baso o garapon at kumuha ka rin ng lighter o posporo at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At nang masunog mo na ito, kunin mo ang abo at ilagay ito sa baso o sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo lamang ng kalahating tubig ang baso o ang garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng maliit na papel at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At isunod mo itong ilagay sa baso o sa garapon na may tubig kasama ang abo ng dahon ng laurel. At pagkatapos, hawakan mo ang garapon o ang baso, mag-focus at mag-concentrate ka, pagkaisipin mo ang target, at pagkatapos, ibulong mo lamang ang spell na ito. Ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual, itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At hindi na po ito kailangang bulungan araw-araw. Basta itago ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.